Ginakabalaka sa pipila ka opisyal sa gobyerno ang seguridad sa mga kabataan karong panahona. Asa sila ang mas exposed sa peligro nga ginaabuso sa paghimo og mga dautan nga labag sa ilang buot. Base sa pahayag ni Executive Assistant for City Mayor's Office Attorney Christine Catolico, atol sa usa ka press conference, makaalarma ang kaso sa rape dili lamang sa Gensan kundili sa tibuok Pilipinas. Pipila lang ang reported nga gipang-abuso mga kabataan, ilabi na mga kababayen-an, tungod sa dili nila ma-voice out nga usa sila sa mga biktima ug ang mas labing bug-at pa nga miyembro lang sa pamilya ang naghimo kanila.
Are reported, mas daghan po ang wala na report. Ah, uh, I can, uh, speaking from personal experience because I have worked for several years sa, sa judiciary, sa, sa court. Gamay lang ang ako ato ang ma, ma-report. Because why? We had we still have this Filipino mentality nga maulaw ta.
Mahirap. Nandyan ang, nandyan ang ating Save the Children, Batang Star, ang, ang DepEd. Actually, ginawa na natin lahat. Of course naman, going to a prison cell for a chi- for children, no, is a very, very traumatic experience. twelve years old girl, no? She was raped, gang raped. Gang raped by seven young boys.
Bisan pa sila nga mga opisyales, nalisdan, gani pinaagi sa mga programa nga ilang ginahimo sa mga tulunghaan, kanunay ang ilang pagpahinumdom sa mga ginikanan nga imonitor ang ilang mga kabataan ug basi biktima na kini sa mga abusadong tawo.
As far as I'm concerned, in aid of legislation, I have passed several ordinances, and the latest is the O S A E F, because there are many abuses committed to children online, and sometimes the perpetrators are the parents themselves who are church selling their children. What is the main root of this? Poverty. Why we are here, perhaps we can meet minds, we can control, but not totally eradicate, because this is a problem in our society.
September twenty twenty-three, ang pinakataas po na case is listed as rape in relation to seventy-six ten. Actually, daghan mi diri sexual abuse, acts of lasciviousness, daghan statutory rape, tanan qualified rape. Just imagine, this is uh, the data from our C S W D O, and it is up to, so we see the bullying, we see that so shallow, but we don't know that rape is rampant. Usually, the accused or the perpetrator are their family members.
Family support is very important, lalo na sa mga kabataan ngayon, which is very mabilis sila mag-react sa mga uh, uh, ano nila. So isa yan sa mga advocacies namin, and even itong uh, early pregnancy, rape issues, yung anti-bastos law, we have also encountered that. And yan po ang mga isa sa mga gusto namin din na we are asking.
Awhag sa mga otoridad sa mga ginikanan nga protektahan ng ilang mga anak dili lamang sulod sa panimalay ingon man sa ilang ikaduhang panimalay nga mao ang eskwelahan. Ug ugali mang adunay mga ginaabusong kabataan, mamahimong modangop sa mga hingtungdan aron nga dali dayon nila kini nga maaksyonan ug wala nay mga mabiktima pang inosente. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.